Karaoke channel. Check out Justin Bieber. Okay, okay, okay. Ito na. Oh, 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 oh. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas ngayon'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Wala ka man ngayon sa aking piling, masasaktan lang ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo'y naaaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita, na madama na mayroong pang pag-asa, hindi na dapat nating pangdayain, hayaan nating puso magpasya. Oh, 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 oh. Stand by me, stand by me. O madalas lumalabas, Banyo Queen, dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Hulihin ko ang buwan, pipigilin ng ulan, dahil minahal mo ako, isisigaw ko sa buong mundo, dahil ingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo ako. Nanay, tatay, gustong tinapay, ate, kuya, gustong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang makamalki ay pipingutin ko. Jack and Paul, hali-hali ho. Sino matalo siya'y unggoy. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas na nag-iisa. Pangako, hindi kita iiwan. Pangakong magmula ngayon, tayong dalawa.
Beautiful girl, the hair I glow.
Yes!
Mag-check out, mag-check out sa Yellow Basket. At kung sakali na muling magkita, na madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain, hayaan natin puso ang magpasya.
Straight!
Check out na, guys! Thank you so much! Yan po ang side effect. Oo. Mapapariwara kayo three times a day. Pa-share ng like, tap, tap, tap! Check out na!
Isang buong kanta. Ano yun? Memorize mo? Or...
Oh, mash down.
<laughs>